Guys, ito na yung kuha namin, pananim namin na saging. Ito, galing pa to sa Pilar, guys. Ang layo ng kuwan. Ito yung mga malalaki, yung naging maliit na. Okay. Ito, may butas na tayo. 12, kasi 12 piraso din to. I-distribute na muna natin.
Ayos na, anak.
Ito. Ito, ganito yung pagtanim natin. Ito, hindi na, huwag na natin lagyan ng abono to, guys, kay taba naman. Ito. Minsan, yung iba hindi na pinuputol, pero mas maganda yung putulin, guys. Kasi ganun pa rin naman pagtubo, hirapan din yung lumabas yung dahon. Ito, pag tumubo to, diretso na siya, mas hindi siya mahirapan. Ganyan mo nyo lang, guys. Tapos, dali lang.
Ganda sa tubo sa niyo.
Okay lang yung madumihan, guys. Walang problema yan, dumi. Huwag na mag-inarte. Bawal arte dito. Sabi nila, bawal daw yung arte. Ayan din sabi ko. Sinabi nila, sinabi ko rin. Yan, ganyan mo lang. Tapos lagyan ng putik. Mga topsoil, ganyan. Para mas malambot. Meron tayong dalawa kagad.
May miya.
Ayusin muna natin sa baba niya.
Nak, ayaw da, nak.
Mataba naman yung lupa.
<coughs> Ay, init. Opo. Papa can I sit? Super hot.
Opo, yan. Kuha dito yung saging dito, bi. Ha? Saging. Ito, nagparatay na gani ninda puno.
Meron na naman saging?
Opo. Tulo pa ito dito.
Oh, ang dami pala. Lima na yung nakakuha natin, guys. Lima. Pito na lang. Ito pa. Ito, maliit na to, guys. Pero tutubo naman to. Lalaki din to. Okay.
Hi. Hi, Sindira. Wan, ano, tumakan mo na iya.
Mais.
Mais. Kainaw san tubo san mga lubi. Kaganda na sang lubi. No?
Mama? Mama, this is flowers, oh.
Yeah.
Ma,
<coughs> Opo.
Ayaw da, anak. Kadi kainit-init. Diyos ko. Ay, pagpainit da. Aram na ganyan, naging kalintura siya sa to, nag-init siya. Namin niya siya makay. Kay kung dito ka lagad sa payag-payag, upod-upod ka man sa amo ni papa mo.
Dili.
Cham, pasirong ka na dito. Cham. Bye.
Last.
Yeah. Kay kainit.
12 nito guys.
Di, init-init. Didi ka. Kainit.
Sombrero.
Init ni Cham. Okay. Okay sa alright.
Okay.